Heto na ang ating niluto ngayong araw, mga parekoy, ang PUKOL ng baboy, mga parekoy. So salamat sa ating nag-request ngayong araw. Heto na ang request mo, parekoy, ang arobong PUKOL ng baboy. Nyaman aken saken. Bumili nga pala tayo ng dalawang PUKOL ng baboy, mga parekoy. At pati na ang mga panangkap niya, mga parekoy. Lulutuin natin ngayon tong arobo, you know, or tinatawag nilang adobong puti. Tara, magluto na tayo, mga parekoy. Let's go! Maglagay na tayo ng tubig sa pressure cooker at ilagay na ang ating mga nakahiwang PUKOL ng baboy, mga parekoy. Lagyan lang natin ng konting asin yan, okay na yun, at takpan na natin. Palambutin lang natin siguro yung mga parekoy, nasa isang oras o hanggat sa lumambot siya, mga parekoy. Umabot na nga tayo sa isang oras, silipin na natin yan kung malambot na. Heto na, mga parekoy, tingnan natin kung malambot na ang ating PUKOL. Yan. Yun. Okay na yan, mga parekoy, kapag medyo naghiwa-hiwalay na yung kanyang buto, mga parekoy, kasi lalambot pa yan kapag ginisa. Ito na, mga parekoy, maggigisa na tayo. Siyempre, mainit na ating mantika. Lagyan na natin ng bawang at siyempre yung ating sibuyas at kidlat ni Jun TV. So yan, mga parekoy, isusunod natin ilagay ang ating PUKOL ng baboy. Yan. Pakagisa lang natin yan, mga parekoy, hanggat sa magkulay brown at saka pumupulutok na siya, okay na siya, mga parekoy. Nagpapa-shoutout nga pala si Soy Pacheos ng Howville, Angeles City. Kapag ganyan na itsura ng ating PUKOL ng baboy, mga parekoy, at pumuputok-putok na, okay na yan, mga parekoy. Sangkapin na natin. Maglagay na tayo ng suka. At haluin lang muna natin ng bahagya. Maglagay tayo ng konting tubig, mga parekoy, at ilagay na ang ating pampalasang magic seasoning, ang pamintang nunal at dahon ng kaimito. Maglagay tayo ng dalawang pirasong siling haba para sa pampabango. So tatakpan na natin yan, mga parekoy. Bigyan natin ng 30 minutes hanggat sa lumapot ang kanyang sarsa, mga parekoy. Okay na yan. Heto na ang nakakatakam na arobong PUKOL ng baboy, mga parekoy, or tawag nilang adobong puti. Siyempre, ano pang kasunod niyan? Nyaman aken saken! Heto na, mga parekoy, maghapag na rin po kayo ng pagkain at sabay-sabay po tayong kumain, mga parekoy. Meron din tayo ditong kanin at siyempre, ready to taste test na tayo, mga parekoy. So hindi natin mabilis ang kumain kasi nga sobrang init pa nito, mga parekoy. Kaya sabay-sabay po tayong kumain. Ayan, oh, naghiwalay na ang kanyang buto, yung bone marrow na maliit. Ayun, sipsipin na natin, mga parekoy. Nyaman aken saken. Sobrang kalasa, mga parekoy. Kain po. Yun, no? Napaso pa talaga ang gilagid. Go lang, kahit mainit, parekoy, kahit napapaso na ang gilagid. Yeah, kain lang po tayo, mga parekoy. Yan.
Sarap, grabe. Lasa pa lang, amoy pa lang, napakasarap na. Kaya subukan nyo to, mga parekoy. Siguradong mapaparami kayong kanin. At heto na nga, siguradong masusubo ko na to. Nyaman na ken, saken. Gusto ko lang i-shoutout ang magigiting nating OFW natin dyan, mga parekoy. Siyempre, lagi po tayo mag-iingat dyan. Gusto ko lang i-shoutout si Ronaldo Papa Malyari. Shoutout sa'yo, parekoy. Shoutout din po kay Gerald de Guzman ng Mangatarem, Pangasinan. At kay SG Ian Dimaywat ng Candelaria, Quezon. Jerry Dalmasio Katahan. At kay Prince Princess Kutaran ng Solana, Nueva Vizcaya. Elmer Obispo ng Marikina City. At kay Jun Panganiban ng Mindoro. Pre, shoutout na rin sa mga bagong followers natin dyan, mga parekoy. Welcome na welcome po kayo dito sa Jun TV. At syempre, hangad lang natin dito ay makakuha tayo ng iba-ibang klaseng lutong ulam, mga parekoy. At kung napadaan ka naman dito sa parteng video na to, mga parekoy, kung di ka pa naka-follow, mag-follow na, mga parekoy. At paki-share na rin po ang ating video. So medyo mahaba na ang ating video, mga parekoy. Maraming maraming salamat sa panonood at suporta dito sa Jun TV. Pero hanggang dito na lang ang ating video. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo lagi dyan. God bless po.